And good morning mga kasari. Ngayon is, ayan, Saturday. At syempre, pag Saturday, asahan natin na mabenta ating munting tindahan. So, kanina mayroong bumibili sa akin. Kaya nagkalat-kalat yung mga ano ko na yan. So, mamaya balak kong mag-grocery. Kasi, ayan, kung nakikita nyo. Yung bibilin ko lang mga kasari, yung mga sabon. Ayan, yung mga sabon lang ang bibilin ko mamaya. At saka yung mga padilata dahil yun lang yung gusto kong bilihin mamaya. Nga tayo bibili na kung ano-anong anik-anik na di naman mabenta kasi di naman masyadong hanapin at wala naman masyadong taong bumibili dito sa akin. So, dyan sa kabilang bahay may tao na. Kaya kung nakita niyo akong paistante. So mamaya ito, tatanggalin ko na ito at lalagay ko na ito doon sa aking lalagyan ng mga sabon. At syempre bibili ako ng aking mantika dahil wala na akong mantika eh. Magdadagdag-dagdag tayo mamaya ng mga mantika, sabon, syempre kakonti-konti lang. At least kahit paano mayroon tayong um, na-grocery. So, himalayang sa kabilang bahay na yan dyan, may tao. O, diba? So, ito talaga dumidikit sa paa ko eh. Itinanggal ko to kanina kasi doon ito sa sir. So, kahapon nga pala, ma-share ko lang sa inyo, merong nagbigay ng saging sa amin kahapon, no? Uh, so, titingnan natin kung anong gagawin natin dyan mamaya. At syempre, hindi talaga nang i-share ko sa inyo ito. <laughs> Ah, diba? Meron na tayong par, uh, ringlight, ringlight ko, no? So, kahapon yan dumating at in-order ko lang yan siya sa Shopee, two hundred fifty. Ayan. So, kailangan ko lang ringlight kasi sa gabi pag nag-ano ko dun sa tindahan ko, madilim. Kaya nakapag, uh, order ako dun sa Shopee. So, syempre, si Habi ang nagbayad niyan. O, diba? So, medyo makulimlim mga kasari. Parang gustong umulan. Bubuksan na natin ito ating pintuan. Ayan. At marami akong mga sakong tutupiin mamaya. Yan, tutupiin natin mamaya yan. So, medyo makulimlim. Parang nag-aalangan akong maglaba. Ah, diba? So, yan na lang muna mga kasari.